Dahil sa patuloy na pagtaas ng tariff na nilalagay ni President Donald Trump sa bansang China, lumalaban na ang China at sinasabi nila na nais lamang nilang protektahan ang global trade. Pero sila naman ang una o hanggang ngayon ay sumisira sa sistema ng kalakaran sa pagitan ng bawat bansa. Kaya naman sa video na ito, malalaman mo kung ano nga ba ang mga pakulo, kasinungalingan at panloloko na ginagawa ng C C P o Chinese Communist Party sa global trade sa loob ng halos dalawang dekada. At bago tayo magsimula mga idol, medyo mainit na naman ang usapang ito. Merong mga sang-ayon at hindi mga sang-ayon. Konting paalala lang na mag-like sana sa ating video dahil baka ma-like pa yan ng iba. Magsimula na tayo. Sa mga araw na ito, natataranta na ang China o ang C C P dahil sa tariff na pinapataw sa kanilang produkto. Hindi lang ng United States kundi pati na rin ang ibang bansa. Ayon sa C C P, ang pagtaas ng mga tariff sa kanilang mga pang-export ay hindi na makatarungan at masyado ng abuso sa kapangyarihan. Yan ang sabi ng mga may matataas na katungkulan sa China. Pero kung meron mang eksperto sa mga pang-aabuso at pandaraya, pwes nangunguna dyan ang C C P. Ayon din sa C C P, sila daw ang defender ng global trade. Nais lang nilang protektahan ang kasalukuyang sistema ng kalakaran sa pagitan ng mga bansa. Sa madaling salita, ayaw nilang masira o may magbago sa sistema na umaandar ngayon sa buong mundo. Pero tama naman, hindi ito joke. Nais talaga nilang protektahan o mapanatili ang kasalukuyang sistema kasama ng ibang bansa gaya ng Canada. Ipaglalaban ng C C P ang kasalukuyang sistema pero hindi dahil gusto nila ang idea ng pakikipagkalakaran sa ibang bansa, kundi dahil dekada na ang ginugol nila para mamanipula ang sistemang ito para sa sarili nilang advantage. Kaya naman hindi nila hahayaang mapunta sa wala ang lahat ng kasinungalingan, pandaraya at panloloko na ginawa nila sa sistema para lamang makalamang sa ibang bansa. Bukod sa mga yan, ayon sa mga eksperto, ang global trade ang pangunahing nagdadala sa ekonomiya ng China ngayon. Base sa mga pahayag ng China at gusto nilang palabasin sa mga tao at sa ibang bansa, ang United States ang sumisira at gumugulo sa world economy. Maayos naman daw ang balanse ng lahat pero sinisira lang ito ng isang gobyerno. Binabato nila ang lahat ng sisi sa United States pero ang totoo, sila ang una at dekada na ang ginugol para sirain ang ekonomiya ng ibang bansa. Paano nangyari? Ano nga ba yung pandaraya at paano nila nasisira ang ekonomiya ng ibang bansa gaya ng United States at mga bansa sa Europa? Ang China ay isang export economy. Ibig sabihin, ang buong ekonomiya nila sa kasalukuyan ay nakadepende sa mga produkto na ginagawa nila sa kanilang bansa para ibenta sa ibang lugar o bansa. Matapos sumali ng China sa W T O o World Trade Organization taong two thousand one, biglang lumobo ang mga manufacturing company nila. Talagang malaking pera ang pumasok sa kanilang bansa. Bakit nga kaya? Pwes ang China ay kayang gumawa ng mga bagay-bagay Gaya ng mga sapatos at bag na mas mura kumpara sa ibang bansa. At ang mga tao sa buong mundo ay nakikinabang sa mga made in China na gamit dahil nga mas mura ito. Tumingin ka na lang dito sa ating bansa, napakarami niyan at alam ko na alam mo yan. So may pakinabang pala. Ano naman ang nagiging epekto nito sa mga tao? Pwes ang tinatamaan dito ay ang ibang bansa na babawasan ng trabaho sa kanila dahil napupunta lahat ng trabaho sa mga manufacturing company sa China. Simple lang, nandun ang mga mabentang produkto, naandun din ang trabaho. Ayon sa report, ang United States pa lang ay nawalan na ng dalawang milyong trabaho sa pagitan ng taong nineteen ninety-nine at ng two thousand eleven dahil sa mga Chinese imports. Sa madaling salita, dahil umuulan ng produkto ng China sa ibang bansa, nagsasara ang ibang kumpanya kasi hindi na mabebenta ang kanilang sariling produkto. Ngayon, bukod sa manufacturing, ang isa pang nagpapayaman sa China ay ang real estate investment. Subalit nagbago ang lahat nang bigla itong bumagsak taong twenty twenty. Well, hindi na natin ito madidiscuss pa dahil mahabang topic ito. Dahil nga sa pagbagsak ng real estate ng bansang China, nag-decide ang C C P na doblehin ang manufacturing industry nila para dito bumawi. Gumastos sila ng bilyong-bilyong dolyar para gumawa ng mga factory at mga produkto para i-export sa ibang bansa at mapigilan ang pagbagsak ng ekonomiya ng China. Gumana ito, pero ngayon, gumagawa ang China ng mas maraming gamit o produkto kumpara sa kayang bilhin ng mga tao sa buong mundo. Ibig sabihin, sobra-sobra na ang factory at mga nagagawang produkto sa China na tipong hindi na ito halos mabili ng mga tao. Napakaraming produkto pero kulang ang demand. Ang tawag nila dyan ay overcapacity. Sa ekonomiya mga idol, kailangan balanse lang ang supply at demand. Pero dahil nga masisipag ang mga taga-China, gumagawa na sila ng mas maraming baterya, solar panels, pati na rin mga electric vehicles kumpara sa gusto o kayang bilhin ng mga tao. Dahil nga overcapacity ang China sa produkto, hindi rin sila masyadong nag-i-import sa ibang bansa. Kaya naman sa panahon ngayon, base sa estimate ng mga eksperto, ang trade surplus ng China ay nagkakahalaga ng isang trilyong dolyar. At yan, yan yung pwedeng magpabagsak sa kanila dahil sa patuloy na ginagawa ni President Donald Trump. Para sa kaalaman, wala pang bansa ang nakakaabot sa ganyang kalaking trade surplus sa buong mundo. China pa lang. Kahit natambak na ang mga produkto na ginagawa ng mga taga-China, para bang wala silang balak tumigil o magbawas man lang. Ang export volume nila ay lumalaki ng tatlong beses nang mas mabilis kumpara sa global trade. Ngayon, bakit nga ba nila ito ginagawa? Anong gagawin nila pag sobrang dami na ng produkto at hindi na nila ito mabenta? Pwes dyan napapasok ang pagbabawas ng presyo. Yan ang dahilan kung bakit maraming mumurahing gamit ang galing sa China. At ang masaklap dyan, mawawala din ang maraming trabaho sa ibang bansa dahil sino pa nga bang magtatayo ng kumpanya? Halimbawa, kumpanya ng bag, kung napakaraming produkto na ang dumadating galing sa China. Isang buong industriya kaya nilang pabagsakin. At kung nakukuha mo ang point o diskarte ng China, ibang klase ka.
Ang target ng China ay pabagsakin ang mga kumpanya o industriya sa ibang bansa para kapag dumating ang araw, darating ang araw na magkakaroon ng mga bagay sa mundo na tanging sa China na lamang mabibili. Bakit sa China na lang? Eh di kapag nagsara na ng tuluyan o kukonti na ang kumpanya at industriya dahil natatalo sila ng mga surplus ng China. At kung sakaling ang mga bagay na tanging mabibili na lang sa China ay mga needs o kailangan ng tao, halimbawa ng gamot o medical supplies, mangangahulugan yan na ang kapangyarihan sa China, lalo na sa politika. Siyempre magmamakaawa ang mga gobyerno na pagbilhan sila ng China dahil kailangan ito ng mga tao. Ito ang isang halimbawa. Nung panahon ng pandemya, sa kung anumang kadahilanan, huminto sa pag-export ng mga medical supplies ang China sa United States. Mga supplies gaya ng face mask, gloves, ventilators, at iba pa. Tama. Hindi natin alam ang buong kwento pero malaki ang naging epekto nito sa Estados Unidos. Kaya nga nilalaban ng C C P ang kasalukuyang sistema ng global trade dahil sila ang liyamado dito. Sila ang nakakalamang. Kaya kapag nawala ito o nagbago, ang ekonomiya ng China ay babagsak at ang kontrol nila sa politika laban sa ibang bansa ay mawawala. Pero paano naman ito ginagawa ng China? Paano naman kaya naging mura ang bilihin sa kanila? Pwes ang C C P ay gumawa ng isang sistema para nga makalamang sila sa ibang bansa pagdating sa global trade. Nung sumali ang China sa W T O taong two thousand one, nangako sila na susunod sa mga patakaran para ma-maintain ang isang maayos na kalakaran sa pagitan ng mga bansa. Pero tunay naman, huwag tayong magsisinungaling, balanse lang. Marami silang ginawang pagbabago sa ekonomiya para lamang makasali sa W T O. Pero matapos silang makasali, paulit-ulit nilang nilabag ang mga patakaran sa World Trade Organization. Dinadaya na nila ang sistema sa loob ng dekada at madalas nakakalusot lang sila. Ang mga patakaran sa W T O ay sinet up para mapigilan ang direktang pangingialam ng mga bansa sa mga industriya o kumpanya. Pero sa mga komunista, hindi po pwedeng hindi mangingialam ang gobyerno sa mga hawak nitong kumpanya at industriya. Binabali ng China ang mga patakaran para lamang makontrol nila ang papasok at lalabas sa kanilang bansa. E paano naman gumagawa ang China ng mas murang produkto kumpara sa ibang bansa? Isang magandang tanong yan. Ang mga company sa China ay halos lahat hawak ng gobyerno. ninety-nine percent ng mga kumpanya at industriya ay nakakakuha ng suporta sa kanilang gobyerno para palaguin ang kanilang produkto sa mas murang halaga. Bukod dyan, binibigyan din nila ng tax concession ang mga company sa bansa nila. Ibig sabihin, may mga kumpanya sa China na mas mababa ang tax na binabayaran at meron ding mga kumpanya na halos walang binabayarang buwis sa gobyerno. Suportado kasi. Dagdag pa dyan, pinapahiram din ng China ng pera o loan ang mga kumpanya sa mababang interes. At kung minsan, nag-i-invest pa nga ang mga state-owned banks nila sa mga kumpanya na gusto nilang palakihin. Dagdag pa sa mga ito, ang tinatawag nilang below market inputs. Yung mga company na nais palakihin agad o paramihin ang supply ay inaalok mismo ng gobyerno ng murang lupain para sa pagtatayuan ng mga factory at mas mababa din ang singil nila sa power supply o kuryente na ginagamit ng napili nilang kumpanya. Ang mga patakarang ito sa China ay napaka-epektibo sa strategy ng C C P. Ito ang dahilan kung bakit biglang lumobo ang production ng China sa mga electric vehicles at sa mga oras na ito, nagtatambak sila ng mga sasakyang ito sa iba't ibang bahagi ng mundo, mga mumurahing electric vehicles. Tama naman, ginagawa naman ito ng mga bansa mag-produce ng maraming produkto pero walang bansa ang nakadikit sa kayang gawin ng China. Taong twenty nineteen, nasa two hundred fifty billion dollars ang ginastos ng C C P sa kanilang industrial policy o ginastos nila para suportahan ng mga kumpanya ng kanilang bansa. Napakalaking halaga niyan dito sa Pilipinas na bulsa na yan. Bukod sa kanilang industrial policy, may kinalaman din ang financial system ng bansang China para baliin ang mga patakaran sa global trade. Kagaya ng halos lahat ng bagay sa China, ang financial system din nila ay hawak pa rin ng gobyerno. Lahat ng bangko sa China ay pagmamayari ng gobyerno o may malaking koneksyon sa gobyerno ng China. Kaya naman, kontrolado ng C C P kung sino at paano sila magbibigay ng mga loan o pautang. Ibig sabihin, ang mga state-owned na bangko ay nagbibigay ng malaking halaga ng loan sa mga state-owned na enterprises, pati na rin sa mga kumpanya at industriya na gustong suportahan ng C C P. At kapag hindi agad sila nabayaran ng mga kumpanyang nangutang o pinautang nila, i-extend lang nila ang due date ng loan. Kapag hindi pa rin nabayaran, i-extend lang nila nang i-extend hanggang sa kumita at makabenta na ang kumpanya. Dahil sa sistema ng finance ng gobyerno ng China, nagresulta ito sa marami at malalaking credits, mga loans o sa madaling salita, mga utang ng kumpanya na hindi pa nababayaran sa gobyerno. Kaya naman maraming kumpanya sa China ang nag-e-export ng mga produkto kahit na halos wala na silang kitain dito. Ano nga namang masama o posibleng mangyari? E di mabenta kung mabenta at hindi kung hindi. Ganon nga lang ba ito kasimple? Dahil sa industrial policy ng C C P at sa kanilang financial system, sinisira lang naman ito ang sistema ng global trade. Maraming bansa na ang hindi umaasa sa W T O para lang mapigilan ang pandaraya ng C C P pagdating sa kalakaran. Kaya naman naglalagay na lang sila ng sarili nilang tariff sa mga produkto ng China. Halimbawa ang tariff ng Europe sa mga electric vehicle ng China. Pati na ang kasalukuyang tariff ni President Donald Trump na hanggang ngayon lumolobo sa lahat ng produkto ng China. Pero nung mga nakaraang taon, Nalulusutan ng China ang mga tariff na ito gamit ang isang diskarte na sila din ang nakaisip. Tinatawag itong transshipment, kung saan ang China ay magdadala ng produkto sa ibang bansa tapos ang made in China na label papalitan ng ibang bansa. Kaya naman kapag dineliver ito o tinransport nila sa bansa na nais talaga nilang pagdalahan ng kanilang produkto, halimbawa sa best friend nila na United States, makakamura ito sa tariff dahil technically galing nga naman ito sa ibang bansa at hindi sa China. Para lang yan mapabagsak ang ibang bansa. Sa madaling salita, nilulusutan ng China ang mataas na tariff sa kanila sa loob ng mahabang panahon. Alam naman natin na hindi pantay-pantay ang mga tariff sa mga bansa-bansa. Depende na yan sa gobyerno. Yun nga lang ngayon, yan yung tinututukan ni Donald Trump, ang harangin ng mga produkto na galing sa mga bansa na kung tawagin ay backdoor transshipment countries. At yan ang mga paraan ng China at sistema ng export nila para sirain ang global trading system. Pinapalago nila ang kanilang ekonomiya habang pinapabagsak ang ekonomiya ng ibang bansa. Two birds in one stone, ika nga. Parehong ang mga malalaking kumpanya at mga kumpanya na nagsisimula pa lang ay napipinsala ng sistemang ito ng China. Dahil sobrang lala na ng China. <clears throat> Sobrang lala na ng ginagawa ng China sa ekonomiya ng buong mundo. Nagresulta ito ng pagpalag ng mga malalaking bansa gaya ng best friend nga nila na United States at pati na rin mga bansa sa Europa. Maaaring sa mga susunod na buwan o taon, masasaksihan natin ang malaking pagbagsak ng global free trading. Expect nyo na ramdam din dito yan sa Pilipinas. Pero tandaan nyo, na kasalanan ito ng C C P o ng China. Bumabawi lang ang ibang bansa. At ano na nga ba ang posibleng mangyari sa ekonomiya ng China magmula ngayon? Pwes mga lods, maraming nagsasabi na babagsak ito at nakikita naman natin yan sa mga balita. Pero alam natin, hindi pa tayo ganun kasigurado dahil malay ba natin kung makaisip din sila ng iba pang sistema o pandaraya para malusutan ang lahat ng ito. Kita-kits ulit.